Hi guys, ako si Janjan, tamad akong tao. Masipag naman sana ako kaso tinatamad ako. Ayan, bali ngayong araw ay magpapalit tayo ng gulong. Ayan, napakatigas nitong gulong na to, bulldog. Labas ang anghit ko dito guys. Bali pangalawang gulong na to, hindi ko na record yung una. Naisipan ko lang i-record tong pangalawa. Kasi si Kuya Pupong ni Ate Lini mo ay magpapapalit daw ng gulong. Pero bago ako magpalit ng gulong na to, eh may nauna ng lima na binulkanize ko. Buhay na naman ang add to cart ni Jessa nito. Grabe labas na ang anghit ko kapipihit at katatanggal ng gulong na to. Isang add to cart lang ni Jessa, ubos lahat ito. <laughs> Pero gaya nga ng sabi ko, tamad akong tao. Pero hindi nyo natatanong, marami akong alam na trabaho. Dati akong electrician, naging installer tayo ng solar. Yan, marunong tayo mag-vulcanize. Marami, marami tayong alam na trabaho. Kaso nga lang, tinatamad ako. Bale, ayun nga, sa part nga na to, ipinakita ko kanina yung kamay ko kasi labtok na. Sobrang sakit na talaga ng palad ko. Baklas na talaga katatanggal ng mga gulong na to. Napakatitigas. Ayoko sanang gawin tong trabahong to. Kaso nga, no choice tayo, di ba? Kaya sabi ko lang, maraming order na parcel si Jessa. Wala tayong may bayad niyan. Bali bukas nga pala ay aalis na naman ako. Punta ako ng bundok kasi sila mama ay nagkokopras, kaya kailangan natin tumulong. Kung hindi nyo nga na itatanong, eh pagkukopras din yung trabaho na pinagkukunan namin. Bali sa pagkukopras, eh doon tayo nagkaroon ng budget para mapagtapos tayo ng ating mga magulang. Kaya maraming salamat sa kopras at syempre shout out at salute sa lahat ng mga nagkukopras dyan, sa mga coco farmers. Yan, mabuhay kayong lahat. Sana tumaas na ang kilo ng kopra. <laughs> Napakababa kasi dahil sa sobrang baba ng kopras yan, feel na feel ko yung mga magkukopras na nagkukopras lang tapos sa sobrang pagod, eh pagkatapos ipambayad lang ng utang, di ba? Agree ba kayo dyan? Gaya nga ngayon, yung pagkukopras nila Papa, eh pambayad yun ng hulugan niyang tricycle. Ayan yung nahahagip ng camera, hindi yung nasa tapat ha, kay Kuya Pupong ni Ate Lini mo yan. Bali sa part nga pala na to, eh sinisilip-silip ko na kasi tinitingnan ko kung saan yung direksyon ng takbo ng gulong para maayos naman yung pagkakabit natin. Baka sabihin kasi ni Kuya Pupong baliktad. 'Di ba Kuya Pupong? Pero okay lang naman yun sa kanya kasi alam niya naman, sinabi ko sa kanya, pagpapraktisan ko tong gulong niya. <laughs> Kaya wala siyang magagawa. Ayan, ipinforward ko na yung video kasi sobrang haba eh. Sa part na to, eh, kinakabit ko na yung interior para maipasok na natin at mahanginan, maikabit na natin sa kanyang tricycle. Kaso nga lang, maghihintay pa rin tayo ng tila ng ulan kaya medyo matatagalan tayo. At speaking of matatagalan, inatagalan nga ako sa pagkakabit niyan kasi nahirapan akong ipasok sa mga butas. Napakasikip kasi. Pero kung madilim yan, panis yan sa akin. <laughs> Di ba, Jessa? <laughs> O siya, abangan nyo na lang yung mga susunod na upload natin, lalo na yung pagpunta ko sa bundok. May mga iba-vlog tayo doon. Tutur ko kayo sa bundok namin. Yan, papalo naman.
I love you guys. Hintayin nyo na lang yung content natin about kay Jessa o kanino pa mang pangalan. I love you all. Kasi labas na ang anghit ko dyan. Oh. Tingnan nyo naman.